Xin chào everyone! Katatapos nga din pala kumain ni Baby Quang Vinh ng dinner niya. At ayan, binibigyan ko nga din siya ng itong dragon fruit. At ayan, gustong gusto nga din pala ni Baby Quang Vinh ang dragon fruit, melon, watermelon at saka yung banana. Ayan, at nagkukuya ko pa nga tong baby na to. Ayan, akyat siya kasi ng akyat dito sa may trolley niya. Kaya niyan, pinaupo ko na nga lang siya dyan at dyan siya nag-stay ng ano. At ayan, ini-enjoy naman niya ang kanyang pagkain. Hindi nga tin halata na may sakit itong batang ito dahil ganyan nga siya ka bibo pa rin kahit na ano. Pero mamaya-maya naman ay ito naman yung itsura niya nung nasa bed na kami. Ayan. Ayan o, happy pa din naman siya pero as a mother, yung instinct natin, napapansin natin na iba yung paghinga ng ating anak.
You're not feeling well again. Hmm? Just take a shower tonight. Ang bilis na mag ano, oh.
Ayan. So napansin ko nga dyan na mabilis na yung paghinga ng ating baby Quang Vinh.
Ang bilis ang breathing niya.
So ayan, nung tumawag naman si Daddy Lin, syempre sinabi ko na ganun.
Yes. I'm worried the way he breathe. Tamo, tamo yung kamay
So si Daddy Lin naman ay nag-worried naman siya. So sabi niya itakbo ko na nga lang daw sa hospital, mag-emergency na lang kami.
Ang bilis niya.
So ayun naman ang ginawa natin.
Hindi nga siya nagfi-fever, pero ayan lang, coughing and running nose lang siya, pero yung breathing niya ang ano, ang bilis.
Ayan, kasi makita ko talaga ang bilis ng ano, inuubo-ubo naman siya lately nung mga previous, pero hindi siya ganito huminga. So as a mother talaga, ayaw ko din naman na antayin pa kung ano pang mangyari tsaka natin itatakbo yung bata.
Parang hindi tayo matutulog na naman ah. Ako pala, hindi ako matutulog eh.
So ayun, na lesson learned ko kasi yung kay Ate Linchi noon nung nag-convulsion siya.
Hindi ako makakatulog niyan. Na-monitor natin yung breathing mo.
So ayoko talagang mangyari yun ulit dito. Ayan oh. As ayan oh, makita talaga na ayan, iba yung paghinga niya. Ang bilis at saka yung ay, ang parang ang hirap niyang i-ano, ang hirap niyang ihinga, ganun. So may mga sign kasi pag nahihirapan silang huminga. So nag-search-search ako. <laughs> Ewan ko ba, yung mga ganyan. Pero iba talaga this time yung paghinga niya. Kaya talagang nabanggit ko na, sinabi ko kay Daddy. Kasi bukas pa sana, kinabukasan pa sana ko sila ipapacheck up kasama si Ate Linchi. Kaso yun yung nabanggit ko itong gabi na to ay sinabi na ni Daddy Lin na itakbo ko na sa hospital. So ito na yung on the way at thankful naman ako dito sa may taxi driver na ito. Kung sino man siya, thank you, thank you very much sa'yo kuya. Dahil ayun nga, pinabilis niya yung ano, nag-emergency light siya tapos yun.
Dito tayo sa pharmacy. No, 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 no.
Ayan, nakarating na nga tayo dito sa may hospital at ayan, 5 hours nga din ako pala dyan. Ayan, at binili natin kung ano yung mga sinabi ni Doc na kunin natin.
At isa nga itong nebulizer sa mga pinabili ni Doc para sa kanyang ilong na barado.
So ayan, yung una ayaw talaga ni Baby Quang Vinh isuot itong ano na to. Pero at nung tumatagal naman na ay ayun, naitulugan niya din lang kasi 2:00 na ng umaga. Ayan. At hindi naman din nagtagal ay nakaano kasi dalawang bote yung pinaano kay Quang Vinh. So pinaubos lang yon. So ayun, after that one naman ay nakauwi naman na tayo. At syempre yung dalawang mag-ate ay pinaiwan ko doon kina ate sa bahay nila ate.
1 a.m. na.
At ayan. Umuwi naman tayo din at safe and sound. Eh, medyo okay naman na ang baby Quang Vinh natin this time.